Wow, ang sarap ng prito ni Idol ah. Mm.
Pagod.
Napagod na. Muntik na sunog. Ayun oh. Pritong isda na tuna. Yan guys oh. Guys. Pritong isda na tuna guys. Ang sarap talaga guys oh. Napapagod na daw. Kasi sunog na. Ah, sunog na. Napagod na, sunog pa. Ayan. Napagkasarap yan guys. Pritong tuna na isda.
Sige, napagod pa.
Hmm. Hmm. Napagod na kasi sunog na. Saan ka pa dyan guys? Napagkasarap yan.
Pagod.
Kasi napagod. Ayan guys, alam nyo yung napagod guys?
Kalami kay napagod.
Oh. Kay sunog guys, kaya napagod. Yan. Oh. Apat na piraso yan guys. One, two, three, four. Napagod guys. Ayan, luto na yan guys. Pwede na siguro yan guys. Tingin nga, kunin natin. Baliktaran nga kung pagod. Aba, pagod nga. Mukhang pwede na yan. Ayan guys, kunin na natin guys. Ayan. Kasi nagugutom na sila. Oh. Oh, diba? Napagod na. Mm. Ang sarap. Mm, durog pa oh. Nadurog na. Mm. Ayan. Hanggang dito na lang guys. Thank you for watching. Bye-bye.